Nakakabahala at nakakagalit talaga. Ang kakapal talaga ng mga mukha, di ba? Ang tatapang talaga ng mga apog, di ba? Kasunod na yan ng, di ba, yung unang naarestong mga diumanong Chinese spies na yung ganyang mga espionage equipment nila nakaturo dun sa isang coastline ng West Philippine Sea. So talagang nagsasalubong na yung mga issue, yung mga haka-haka, at yung mga ebidensyang lumabas kahit doon sa aming mga POGO hearings. Konektado yan sa presensya ng China sa ating energy system, sa ating power sector, yung kanilang presensya sa ating telecommunication sector. At yan, ngayon nakikita natin yung hindi pa talaga masettle na issue ng espionage, ultimong sa palibot ng ating mga military at naval at Air Force camps. Hindi pa rin na-settle yung issue ni She Zhijiang, yung confessed Chinese spy na nagsabing si Guo Huaping ay kapwa, tawag ng NICA, agent of influence. So, nakakabahala po talaga at nagpapakita na yung presensya ng China, hindi lang sa West Philippine Sea, pero sa iba't ibang sektor ng ating lipunan at ekonomiya ay intertwined din dito sa usapin ng POGOs.
At ang kalulungkot, may kasabwat na Pinoy na binabayaran daw na about 2,500 a day.
Wow. Diba? So talagang
2,500 nga ba?
Tour guide.
Tour guide.
Wow! Baka mainggit yung mga totoong tour guides at operators natin, no, na sobrang nag-suffer at di pa nakaka-recover mula ng panahon ng pandemya. So talagang nakakalungkot at sobrang nakaka-disappoint at galit kung may mga kababayan pa tayong tumutulong sa mga Chinong ito na mag-espiya sa ating sariling bayan.